classmates namin sa kuan sa porn site na YouPorn o sa UGs na namang phone star o oh, si si Aling Mal si uh, medyo hanap lagi akong kuan blard marag mas ginoo sis muramag japan, blord. marag japan blard marag mag kuan sa ginoo marag japan blard <laughs> hello sis Hello mga ka-people! We're here at the Panabo. No, Ayaw na kayo, tapos na kayo. Ayaw na kayo, tapos na Ayaw na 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 No way. Oh, nara oh, si Mikos Mikos. Mikos Mikos. <laughs> nara po ang mga foreign star. Pero yun ang star oh, star for all season. Hello Maring. Kaway kaway po doy. Busy. Michelle D. Hindi na mutong ta. Hindi na Namotong mi guys actually Lalo, na motong Namunga na mulugi sa balay nila ko an dan very supportive yung mother balay na mo kanin Ama na Nami mong cook among chef damak Mekos mekos Hello guys Sir Ma Sir